At tayo nagbabalik para sa isa na namang usapin, pero kakaiba yung pag-uusapan natin at ang topic natin ngayon, bakit nga ba mas maagang namamatay ang mga lalaki kaysa sa mga babae? No, syempre may mga mangilan-ngilan tayong alam na mas nauuna yung babae, pero in general, mas ano talaga yung mga lalaki na uuna, no? Bakit? Pag-aaralan natin yan ngayon at base ito sa ating ni-research at pinag-aralan ng ilang araw. So, simulan na natin mga tol. Again, uulitin ko, hindi ito fake news, ni-research natin ito at may mga data tayo, no? At ayon sa pag-aaral mga tol, mas maiksi talaga ang life span ng mga lalaki kaysa sa mga babae. Pero bakit nga ba, no? Unang dahilan dito is yung biology, no? Uh, may kinalaman ito sa mga hormones at mga genetics nating mga lalaki. Ang babae kasi may estrogen sila na nagbibigay ng protection sa puso, lalo na bago sila mag-menopause. While tayong mga lalaki ay meron tayong mga testosterone na nagdudulot sa atin na minsan tayo parang mabilis tayong ano, mabilis tayong magalit. Tapos uh, mga risky behavior madalas ay delikado sa ating kalusugan. At bukod pa dyan, no, pagdating sa mga genes naman, mas lamang sa atin yung babae. Dahil ang mga babae may dalawang X chromosome, samantalang tayo ay may isa lang. Kaya kapag uh, na-damage yung ating mga X chromosomes, mas malaki yung impact, mas mabilis tayong maging affected. At ikalawang dahilan is yung lifestyle nating mga lalaki, kasi mas maraming mga lalaki ang naninigarilyo, umiinom ng sobra-sobra at kumakain ng hindi masusustansya. At aside doon, mas uh, exposed tayo sa mga delikadong mga trabaho like constructions, mining at military. Yes, may mga babae dyan, pero uh, majority talaga is mga lalaki. At yung ikatlo nga, yung mental health at saka yung violence. Tayong mga lalaki ay mas mataas ang chance na mawala dahil sa aksidente, uh, violence, karahasan, at lalo na yung pagpapatiwakal. Yes, lahat naman ay may mga ano eh, kahit mga babae may mga nagpapatiwakal, pero ang problem sa lalaki pag sila ay nagpapakatiwakal ay medyo talagang extreme, delikado, no? Mas lethal talaga, mas nakakamatay talaga. Pero ito yung mas malalim na dahilan. Isa sa mga hindi napag-uusapan ay ang stress at ang paglalabas ng kanilang saloobin or emotion. Una sa lahat, tayong mga lalaki is nakaugalian na, no? Aminin natin, nakaugalian na natin yung macho effect, no? Macho effect. May kultura tayo eh, huwag kang iiyak, no? Mga ganon. Pagka umiyak ka, yung iba, may mga lalaki na i-ridicule ka pa dahil umiyak ka. Mga salitang magpakatatag ka kasi nga, yung kapwa natin lalaki is mga matatatag, meron tayong somehow deeper competition, no? Yung tipong Kailangan mas maging astigin ako dito kaysa sa kanila. May mga ganon, competition sa kaloob-looban natin. Tapos mahina ka kapag ka, ano, kapag ka naglalabas ka ng emotion. Minsan nga may mga taong nagsasabing ang daldal mo para kang babae, yung ginaganon ka, di ba? Sa amin nga may tinatawag pa na ano sa Kapampangan eh, yung para kang babaeng berat, sabi. Parang sinasabing parang babaeng na binat or pabebe, pabebe effect. Kaya tayong mga lalaki, no, minsan imbis na ilabas natin yung ating nararamdaman ay tinitiis natin. So dahil sa kulturang mga yon, no, dahil sa mga pamacho effect natin, minsan kahit may mga ano na sa atin, no, may mga gusto tayong ilabas, imbis na ilabas natin yung nararamdaman natin ay tinitiis natin ito at kinikimkim at pinipili na kayanin na lang mag-isa, sinosolo natin. Pero remember mga tol, ang stress na hindi na ilalabas, naiipon yan, at kapag ka naipon, sumasabog. Alam nyo ba yung salitang nagdilim ang aking paningin? Either masaktan mo ang mga taong nasa paligid mo or masaktan mo ang sarili mo. Sumasabog yan sa katawan, isipan, minsan sa buhay. Pag sobrang stress ka na, sobrang hindi mo na alam ang gagawin mo, ano ang gagawin mo pagka hindi mo kayang i-handle to? Madalas yung mga lalaking ganyan, yung sobra-sobra talagang stress na na hindi na nila kinakayanan, may mga tumatalon sa mga kuryente, no, sa mga ano, poste. Ganun ka-extreme kasi yung mga ginagawa ng mga lalaki. Tumatalon sa building or minsan gumagamit ng baril talaga at pinapasabog na lang ang kanilang bungo. So aside sa mga yon, ano ang epekto ng hindi paglalabas ng stress mga tol? Una, pagka sobrang ano na yan, sobrang lala na talaga yan yung stress mo, kahit minsan ano lang eh, yung biglang stress, tumataas talaga yung blood pressure mo. Ang mangyayari is laging mataas yung pressure mo at kakailanganin mong mag-maintain. Sakit sa puso, no? Pagka sobrang stress ka at sobrang ano ka na, sobrang uh, parang hindi mo na kaya, di ba? Ang sakit sa dibdib minsan. Parang ano, parang may acid na hindi mo ma-i-explain. Sobrang sakit, naranasan ko na yun eh. Tapos, na-stress ka today, no? Dahil sa nabasa mo, dahil sa nalaman mo, hindi ibig sabihin na yung oras lang na yon na-stress ka. Minsan, mahaba yan. Kahit sa pagtulog, hindi ka makakatulog. Dahil doon, dahil sa stress, hihina din ang iyong immune system. Madalas, umuwi yan sa anxiety at saka depression na hindi natin pinapansin. Ang nakakalungkot pa dito, ang mga lalaki ay hindi nagpapakonsulta sa mga eksperto. Kahit may nararamdaman na, pinapalampas lang. Kahit may problema sa isip, iniisip, nalilipas din yan. At ayon sa statistic, mas mataas ang rate ng mga pagpapatiwakal ng mga lalaki. Hindi dahil sila lang ang nakakaranas ng lungkot, pati naman ang mga babae, lahat naman eh. Ang problem is hindi nila nilalabas. Kahit may mahal sa buhay, kahit may mga kaibigan, parang ayaw nila itong ipagsabi. Di ko alam kung nahihiya ba sila or parang uh, ayaw nilang lumabas na mahina sila. Nakikita nyo sa mga movie, kahit sa mga movie eh, yung pinoportray ng mga bida na yung mga lalaki ay may problema na, kunwari nabaril na, no, hindi pa talaga sinasabi, no, yung mga tipong ganon, may mga malaking problema na, wala pa rin, wala pa rin, tahimik lang, no, yung tingin-tingin lang. Minsan kasi ang hirap ding sabihin na Pagod na ako, nasasaktan ako, kailangan ko ng tulong, no? Minsan kasi kahit mga kapwa natin lalaki, mga babae, no, iba yung take nila pagka sinabi mong ganun eh. Ganun din naman tayo sa kanila. Pagka sinabi nilang pagod na ako, anong nire-rebat natin? Lalabas yung biglang ano natin eh. Pagod na rin ako, bakit ikaw lang? Tipong ganun. Pagka sinabi mong nasasaktan ako, anong iriribat nila minsan sa mga nanay natin, sa mga tatay natin? Nasaktan po ako. Bakit? Sino ka ba? Yung tipong ano yung i-, i- ano nila, yung response nila sa'yo ay mararamdaman mo na sa susunod ay di mo na dapat sinasabi pa ang nararamdaman mo. Pag sinabi mo naman na kailangan ko na ng tulong, anong mangyayari? Minsan sinasabi nila na ayan, ayan, ang yabang mo kasi, ang yabang mo kasi, akala ko ba kaya mo? Tipong mga ganon. Kaya di lang ito applicable sa mag-asawa, sa mag-ina, applicable din ito sa mga anak natin, no? Pagka narinig na natin ganon, pagka nagsabi sila, lalo na, yun nga, yung mga lalaki, kinikimkim lang, no? Makinig tayo. Pakinggan natin, tapos uh, minsan siguro, ako, mga anak ko, hinahag ko pa yung mga yan eh. Hug. While yung mga babae naman kasi, no, sanay sila sa pakikipagkwentuhan, kahit simpleng chat lang yan, no? Nagkikipagkwento sila, chat sila, nakakahingi sila ng advice, at may nalalapit ang mga support system like yung mga amiga-amiga, yung mga <laughs> ganon, yung mga kaibigan-kaibigan nila. May support system sa circle nila. Although hindi lahat, yung mga stress nila ay naipoproseso ng mas maayos kumpara sa ating mga lalaki. Kaya ito, masasabi ko sa mga kapwa ko lalaki, di ka mahina kung iiyak ka. E di pumunta ka sa C R, yung walang nakakakita, ilabas mo yan. Minsan sa sobrang hiya natin kasi is nahihiya na rin tayo sa sarili natin, no? Na tipong pati yung pag-iyak mo na ikaw lang mag-isa eh, sinasabi mo pa sa sarili mo, hindi ako dapat umiiyak kasi lalaki ako eh. Hindi ganon. Hindi ka rin mahina kung magsabi ka ng problema. Matapang ka nga nun eh. Mas malakas ka kapag marunong kang humingi ng tulong. At para sa lahat ng mga nakikinig, babae man o lalaki, gawin nating normal ang pakikinig, umunawa at magtanong ng kumusta ka na. So, yun lang mga tol, no? At uh, sana sa mga susunod na vlog natin or mga podcast natin ay nandito pa rin kayo. Thank you and God bless.